Nanaw, nanaw, nanaw. Muna akong kwarto, oh. Yan, akong bag. Akin ako scan. Diri akong kama. Tapos na sa bintana, overlooking ko sa National Highway. Muna siya akong nakagustuhan diri kay na, na bintana ba. Tapos kana siya nga akong mga tidubar nga daog, nako ipamutang na ako dira. Tapos muna siya akong kama. Tapos muna nga akong T V. Akong T V naka atubang siya sa akong sala na kini lang ang akong balay nga naisala. Kini lang akong kwarto nga naisala. Na man diri ko magme-makeup, na akong mga lights diri ko mag-makeup. Wa na arrange na pod, nabungkag lang bag ora gi-arrange sa bungkag na pod. So mo ni siya diri ko. Diri ko tapos akong whole body. Tapos ako ang ref nako para di ko malugos ba. Aw, ana. So, ana siya dara na kumpleto niya akong kuan, akong kwarto na natara na akong mga gamit sa mga kusina, mga pagkaon nako na nadara. So diri dayon ang ako ang pahuwayanan. So diri ko magpungko sa akong pinaka-social na feeders feeders nako nga ano nga lingkuranan. Diri ako maglingkod while watching sa ako ang movies, sa akong small cabinet para sa akong sanina, tapos mga shoes sa taas nakatago na doon. So dire ko mag-ana ko siya, muna siya akong kuan kwarto. Ana tapos dira narko lang ko ra tan-aw ra. Ana ra, pero mahal kaayo akong kwarto, ma'am. Agwanta tani, ma'am, saon man nato, ma'am. Ana ra akong panghambog, ma'am. Gamit na ako para mga make-up. Ana siya, ma'am. Bye-bye, ma'am.